Akin sa lungkot talis paila eh. Wala ko sa mga tarima akong gipalabhan.
Magandang umaga. Ito ang ating nakita ngayong umaga na ito, na kung saan bumaha hanggang tuhod ang tubig na ito, na hindi po natin inasahan na ganito pala ang mangyayari sa lakas ng ulan ng bagyong Kristine dito sa Camarines, lalong-lalo na sa bayan po ng Nabua, na kung saan dito ho kami nakatira.
Okay ra sa kina.
I don't know kung anong mangyayari, kung okay pa ba ang ating mga sasakyan.
Nagero nag-backstroke.
Kaya kagabi lahat ng mga sasakyan at <laughs> kitang-kita mo naman, pati yung mga baboy ay nandoon lang. At yung lahat ng kanilang mga sasakyan ay nilabas nila dito, nila nilagay, pero hindi pa rin nakaligtas dahil din sa malaki ang baha. So ito yung aming sasakyan. Yung buti naman hindi masyadong ano, nandyan lang naman sa mga o sa hita, ano tawag hita ba dito? Ayan. Ayan po ang ating nakita na tubig na puno ng tubig o baha. Pero itong baha na ito ay galing pa talaga ito sa mga, o baka ay ano ng tulay, no?
Taob man gud siguro. Tao ba?
Tingnan mo naman ang mga hayop. Kaya pala ang ingay ng kagabi ng mga hayop, no? Kaya ganoon din ang mga sasakyan. Hindi nakaligtas kahit dito po nila nilagay. I hope ay umaandar pa ito at gumagana ang ating sasakyang van. Kawawa po yung mga hayop, mga baboy at iba pa. At dito rin po, oh. So ito po yung nangyayari o nangyari. Parang tubig dagat ang ating nakita ngayon. Ang lakas ng panahon, ang lakas ng hangin kagabi, no?
So kawawa din po yung dito po sa aming tinutuluyan ay maraming mga bigas na nakatambak at palay. Hindi pa rin nakaligtas. Ayan o ang tubig. Kung saan ay hanggang tuhod ang lalim ng tubig na ito. At dito rin, na bigas. Oh my God. Si Arlene. Ano na to? Talagang nababasa na po lahat yung ano, ibang mga bigas. Ito po ay bigas lahat. Ayan. At ang tubig to, hanggang tuhod.